Natin ang size nito ay ah eight and a half po mga guys, yung mga ganitong uri pong mga sapatos.
Yun, shout out mga viewers natin, no? Yan, shout out sa mga viewers natin, subscriber natin, sa mga nasa ibang bansa, mga idol, saka dito sa Metro Manila.
Ito po ay tinatawag na replica. Ito po ay presyohan po pag binibili ng mga one thousand two hundred.
Shout out po sa inyo lahat, no?
So kung gusto mo ng pagdalawa mga guys, so one thousand five hundred, isang replica, isang klase.
Mag-iingat po kayong lahat kung saan man kayo naroon. So guys, dito naman kami ngayon sa kahabaan ng Evangelista Street dito sa Quiapo, no?
So tinatawag natin klase dito mga guys, yung sample. Yan, katulad nito, oh.
So dito kami para i-vlog natin muli yung mga magagarang sapatos dito ni Idol Lakay, oh.
Yan, katulad nito mga guys, dalawang piraso. Isang replica, isang color rin yung replica natin ito. Yan.
Yan, no?
Laundry po, sukat po.
Samahan nyo kaming muli guys na mag-vlog dito guys sa sapatos ni Boss Lakay dito sa Evangelista Street, Quiapo.
Kung pag nagustuhan nyo, bayarin. Kung hindi nyo gusto, iwani. Yan dito, iwani, iwani.
So let's, let's go!
Habang nandito pa kami, mamili na kayo. Yan. Pag, pwede nyo po kayo magsukat po, ma'am. Pwede po kayo, ano.
Dalawa, one thousand five hundred.
Dalawa, one thousand five hundred.
Yes.
Libre po sukat, libre po sukat po.
Bakit pinapauna mo kami? Ikaw yung ano.
Bago kayo pumunta sa simbahan, dito muna tayo, dumama na tayo kay si, mga sapatos ni Boss Lakay, napakamura.
Oo. O yun, ayun na.
Nagkakamali ka, mauna simbahan.
Oh, yun.
Yun.
Ay, saan tayo, ma'am?
<laughs>
<laughs> Ay, marunong ano ito mga pambabae.
Ano ma'am, maganda?
Mas maganda ako sa
Yan ang maganda ron.
Yun.
Ayan.
<laughs>
O, pili-pili lang po. Dalawa po, one five po.
Okay.
one five, kanina isang libo ng one five na naman. Mataas ka ng pataas.
Dalawa, one thousand five hundred.
Dalawa, one thousand five hundred po mga.
Oo, mahal na yan.
Dahil nandito po kami, bibigay ko sa inyo po ng seven fifty pag tumawad ka. Pag hindi ka tumawad, one five dalawa.
Siya.
<laughs>
Lord, patawad.
Yan, yan.
Kaya dalawa daw sa libo.
Yun, dal oh, dalawa daw.
O, sige, pili-pili lang po kayo. Pili po. Malaya po kayo mamili ng iba't ibang mga color. Kaya ate. O, from Davao po, Mindanao po po tayo.
Madam, baka gusto mo katulong dyan. <laughs> Gagarang sapatos to ni La Boss Lakay, uh, Evangelista Street, Quiapo, mga idol. Yan, oh.
Maganda rin ito mga ano.
Gagara, mga idol, oh.
Tulad ito ng mga ganito mga ito.
Ba?
So, ito po one thousand
Gagara yan.
one thousand seven hundred lang din ito mga.
Gara, mga idol, oh.
Pwede natin pang zumba ito mga guys.
Gaganda, oh.
Oh.
Yan, shoes na to.
Yung mahilig mag-zumba dyan, dito lang, mamili na po kayo pang ano.
Oh, yan.
Pang zumba, no?
Air Zoom, guys, no?
Ito, ano, Jordan.
Oh. Air Zoom na sapatos, mga idol, oh.
Jordan five to, no? five?
Oh, dalawa, one thousand five hundred, mga idol. Punta na kayo dito. Punta na kayo dito sa kahabaan ng Evangelista Street, Quiapo, no?
Jordan five, uh, halaga one thousand five hundred po mga guys.
Mga idol. O yan, oh. Tatlo, dalawang libo. Jordan din to.
Uh, Jordan eleven.
Jordan eleven.
Yan, tatlo, tatlo rin yan, tatlo, tatlo, dalawang libo.
Tatlo, dalawang libo. Oh guys, Jordan eleven. Yan, sa mga may need na mga sapatos, oh, gaganda mga idol, oh.
Okay, so pili-pili lang po, walang bayad po ang magsukat.
Diba? Jayson Tatum na sapatos, no?
So ito mga ito, mayroon pa tayo, hindi lang po dito ang mayroon dito sa may grupo dito, no?
Ganda mga idol, oh.
So mayroon tayo rin doon sa mga about na nandun sa may kariton. Mayroon tayo dito.
Yan.
Marami yung pagpipilian dito sa mga sapatos ni Boss Lakay Borega.
Punta na kayo dito.
So shout out po kay mga customer ni Boss Lakay, no?
Hindi kayo mauubusan ng mga sapatos dito. Sa mga sizes, mga idol, ask nyo na lang po sila. Yan.
Ay, mayroon pa tayo dito mga ano.
Tanong nyo na lang po sa mga size na gusto nyo pag may na gustuhan kayong mga sapatos dito, mga idol.
O, pili lang po at pag wala pong bayad po ang sukat.
Mga Nike, no?
Libre lang po sukat.
Jayson Tatum, Jordan, shoes, ano? Ang dami, oh. May mga pambata rin dito, mga idol, oh. Mga pambata, pang-adult, pambabae, mga panlalaki, no?
Mga isa. Ganda nito pala. Gandang color yun dito.
Yan, pangpormahan, pang-basketball, lahat na mga idol, pwedeng gawin dito sa mga sapatos na to. Basta kung kayo bibili ng mga shoes dito, kay pumunta guys sa habaan ng Evangelista Street, Quiapo, no?
So, mayroon din dito tayo mga pangbata rito. Pambata natin magkano ang presyo nito? Pambata.
Yan, dyan papunta ng Quiapo Church, guys, papunta ng Recto Avenue, dyan sa may Isetann, no?
five hundred. So may pang mga pang five hundred tayo din sila na
Yan, dito lang sila guys, sa may ano, banda rito. Sa tapat lang po to ng Q Q Mall, mga idol. Yan, Q Q Mall, oh. Yan, dito kay Boss Lakay guys, kay pupunta, no? Yan, mga sapatos na magagara, oh. Naka-spike light ng mga sapatos dito, mga idol. Mga pambata man, mga pang-adult. Naka-spike lahat yan.
Matibay po talaga yun, sir. Yung five hundred, yung mga wala pong spike.
Ganda, oh. Grabe talaga ang mga shoes dito, mga idol.
Opo, ito pwede seven hundred na lang.
Napakaganda. Dinadayo pa to ng mga iba-ibang tao guys. Galing sa mga iba't ibang lugar din, no. Ang daming bumibili rito. Pag galing nila ng Quiapo Church, no. Nagsimba din. Dito dumadaan, no.
Yan, mas mahal pa nga ito, sir, kaysa dyan eh.
Oh, yun.
Ito, sir, nag-i-spike na siya, oh.
Magkano lang yun, no. Eto, mga guys, oh. Oh, Jordan five.
Apat pa, ay, pabasa.
Yan, ganda, oh. Yun, sa mga may need nito, mga idol, oh. Jordan five. Yan. Dalawa one thousand five hundred. Ganda. Oh no. Yan, shoutout sa mga may kids dyan, mga idol, oh. Oh, yan. Dito kayo pumunta guys sa mga saka
Oh, may Sabrina rin na pambata, oh. May kulay blue to.
Sabrina din. Blue.
Oh, may kulay, ganitong kulay.
Yan, mga idol. Mga pambata ng mga sapatos, oh. Yan yung mga kulay niya. Oh. Yan, seven fifty. Pero may bawas pa yun sa presyo, mga idol. Ay, sukat, isukat! Tatlo!
Dalawang pares. Tatlo, isang, dalawang libo pwede.
Ay, yadat!
Tatlo. Tatlong pares, dalawang libo daw po.
Oh, para maka-discount na siya.
Tuwan-tuwa si ano, little boy.
Ayan. Oo, ayan, pili, pili.
thirty-four.
Ayan, sukat, sukat.
Ito, thirty-four.
Kailangan alam nyo yung sukat ng paa nyo.
Oo.
Ayan, pili, pili po kayo, pili.
Hindi
Murang-mura lang po dito sa mga sapatos ni Boss Lakay.
Happy birthday. Ay, happy birthday.
Eh.
Uh, dito ka marap.
Pili, pili.
Oh, shout out, no?
Oh, marami pagpipilian, pili po kayo.
Oh, pili ka daw.
Ito, ito, ito.
Oh, mga idol. Birthday ni ano, idol natin, no?
Pabe, mas
Yun.
yan. Meron po, meron.
Subukan, subukan yung spike.
Birthday ng tatay niya, saka birthday rin pala ng anak niya dito, guys. So, bibila ng sapatos pa birthday, no?
Mayroon po kasing palatandaan yan pag spike po yung binili nyo. Pag nadulas, yun oh.
Oh, yun. Oo.
Saan pa kayo?
Tomonog.
Grabe. Oh, yun oh. Oy, naku.
Pa-birthday, sir, pa-birthday. Yeah.
Yung sapatos may spike.
Wow.
Pag nadulas kayo, alam nyo na.
Tingnan ko nga ito, be, try ko to.
Tumutunog. Yun oh.
Jayson Tatum.
Jason.
Subscriber natin. So live po tayo natin mga guys. So samahan niyo ko muli dito sa Evangelista para
Oh, mga idol, sinusukat na, oh. Dahil birthday niya, bibilan siya ng sapatos ng parents niya, mga idol, no? Ng mommy at daddy niya.
Ah, dito lang, dito lang tayo.
Dahil kaarawan niya ngayon, so happy birthday, no?
Ilan po malabili nila, madam?
Tatlo yata.
Tatlong piraso, mga chikiting. Ay, mga, maagang pangregalo ni Papa nito, ha.
O, kulang pa isa.
Murang sapatos po dito ni Boss Lakay, no? So katulad nito mga Boss Lakay. Kaya dito mga sapatos ng
Happy birthday doon, ha? Pa-birthday daw ni ma'am. Oh, diniscount ka agad, guys. Dalawang shoes ang kinuha, no? Dahil birthday nung anak niya. So, binigyan ni ma'am ng ano, discount. Yan, no? Dalawa. Dalawa kaagad ang binili. Oh, yun, oh. Oh, shout out sa'yo. Sir, salamat dyan. Thank you po. Basta tatlo, dalawang libo.
O, tatlo, dalawang libo.
Dalawa, one thousand five hundred.
Dalawang one thousand five hundred.
Sa isa, oh, libre sukat pa.
Libre sukat pa.
Malaya kayo magsusukat doon.
Libre ano, libre patunog ng spike.
Ha? Oh, libre lahat dito.
Hindi yan, nag-i-spike yan, ha?
Oo.
Tsaka maganda po pag may spike po yung sapatos nyo. Pag talagang ibang-iba yung kulay, pati buhok, oh, pati buhok.
Yan maganda. Oh. Oh, yung lalaki, di ba? Boss, ibang look, ha? Papakita mo sa video, guys.
Yan, yan, yan.
Oh, yan na, oh.
Yun, yun.
Boss, shout out mo to, ha? Shout out, oh.
Yun.
Yan. Oh, ko ay, yellow.
Ma,
Bigyan natin pare siyang, boss.
mahi, mahilig si sir sa kulay.
Ayan, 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 ang color win, oh.
Yun, oh. Yun, oh.
Dalawang sapatos, dalawang oras. Tingnan mo yung sapatos niya. Bigyan mo ng sample. Yan. Ito, madam, yan, madam.
Ayan, mega mega love shoutout kay Ma'am Marisa Montilla.
Ay, ito, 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 ito. Pero ito mga nag-spike
Saan yan?
Yan, idol, ano.
Divisoria?
madam yung mga sapatos, ha?
Halata na talaga yan pag ano, nadulas ka.
Tayo sa ano, hindi po sa Divisoria.
Ah, spike pa, spike. Pwede natin panglaro ng pang basketball to.
Dito po tayo sa Evangelista Street.
Nag-spike.
Sara po tayo ng Q Q Mall. Daanan ng pagbabago. Evangelista Street, Quiapo, Manila.
Ito pa yung nag-spike, ha?
Sir.
Taga saan pa po kayo, ma'am?
Yun, oh.
Ay,
Yun, oh. Taga Romblon pa, madam.
Romblon.
Bicol, Bicol, Bicol.
Taga Romblon.
Oh, taga taga Romblon.
Oh, shout out po sa local shout out.
Dinayo si ma'am dito ah.
Ayun, oh. Mega mega love
Shout out po sa
Oh.
shoutout po sa taga Romblon.
kanila. Oh, yun.
Oh.
Mabuhay, mabuhay po kayo dyan.
Ito, sir, to.
Dito si ma'am, bibili ng sapatos.
Oh. Yan oh.
Ayun, oh.
Ayun, nag-loading.
Biro mo taga Romblon ha, dumayo dito sa ano, sapatusan ni Boss Lakay.
Sa Romblon. Dito po tayo sa ibang hanap nyo, running shoes, basketball.
Biro mo din dumayo. Kabarbers no, dumayo pa dito.
Ah, dumayo pa rito.
Boss Lakay no.
Barko ba?
Mga idol.
Ayan, oh, barko pa, oh.
Barko.
Barko?
Barko.
Sasakay pa na.
Oh, bigyan ng sa ng upuan yan.
Ayan, shout out po kay boss. Oh, shout out po the, from Romblon.
Oh, from Romblon ha.
Wala bang spike yan, bossing?
<laughs>
Galing talaga Romblon mula umaga nung galing pa kayo ngayon, no?
Ayun, oh, mayroon.
Oh, no.
Ah, Quezon City, yan.
Oh, Quezon City siya, umuwi si madam.
Oh, sa pen, sa pen, boss, boss, lagay mo na sa pen.
Tapin. Ayun, oh.
Gawin to mamaya.
Mm. Andito kayo sa vlog namin. Shout out from Lom Romblon. Oh, taga Romblon mga idol. Andito sa kahabaan ng Evangelista Street dito sa Quiapo no.
Polo
Yan. Mga sapatos ni Boss Lakay. Yun, oh. four, no? Yan yung Jordan four, oh.
Yan, Jordan five, so presyo nito one thousand two hundred.
Yung, saan yung Jordan eleven? Ito, ito.
Yan, Jordan eleven yan.
Yan yung eleven.
Next natin, ito yung Jordan eleven po.
Yan. Yan ang eleven.
Ito daw, wala pa.
Oh, ito yung Jordan, ano,
Hindi pa available.
Oh, dapat Jordan four.
five.
Ay, talaga si Jordan, oh, kumikindat-kindat pa, oh.
Jordan four.
Oh.
Hanapin mo Jordan four.
Ito.
Ito, Jordan four yan.
Oh, ito, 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 Jordan four.
Oh, Jordan four.
Ito.
Yan, Jordan four.
Ito, Jordan four.
Oh, guys, sa mga gusto ng mga Jordan na shoes, no?
Pili-pili po kayo, pili po.
Yan, punta kayo dito sa kahabaan ng Evangelista Street, guys, dito sa Quiapo, sa may Q Q Mall, no?
Jordan four. Ayun, oh.
Yun, no?
Ayun, oh.
Nag-resign na si Jordan. Nandito pa rin mga sapatos niya.
Ayan, paki-like and share.
Oo. Nawala na si Jordan, pero yung sapatos niya nananatili pang buhay. Mga viewers natin, no? Oh, sa mga subscriber natin. Yan, sa mga followers natin sa Facebook natin, mga idol. Kung need nyo yung mga sapatos na magagarang sapatos, guys, punta kayo dito sa kahabaan ng Evangelista Street dito sa Quiapo, no? Yan, yung patungo ng Quiapo Church, no? Yung sa likuran natin, guys, yan yung papunta ng Recto Avenue.
So, sa dulo yung ito ko yung
Ah, Recto Avenue, mga idol. Ito lang yan, guys, yung mga sapatusan na to ni Boss Lakay. Dito sa may Metro Bank, no?
So, dito tayo sa likod na sa may Q Q Mall.
Dito sa Evangelista Street, Quiapo. Kung need nyo po mga sapatos na magagara, mga idol, punta na lang kayo dito sa kahabaan ng Evangelista Street, Quiapo, Manila. Tatlo, dalawang libo, dalawa, one thousand five hundred, isa, one two.
Pag isa, one two mga idol, doon ka na sa dalawa, one five na. Oh, di ba? Pero kung budget naman, ha?
three hundred na lang idadagdag.
Oo, three hundred na dadagdag mo dun, no? Para maging dalawang sapatos na yung mabibili mo rito. So, dito na kayo sa mga sapatos, no, ni Idol Lakay dito sa Evangelista Street, Quiapo, no?
Oh.
Wala na silang hahanapin pa mula sa
Siyempre, kaya sabi ko, marami tang available na sukat dito.
Oh.
Sukas ba?
So, so, oh.
Sukat, sizes, mga sukat sa paa.
Oh.
Mayroon tayo, size fourteen, mayroon tayo rito, available.
Yun.
Size fourteen, ha?
Oh.
Oh, size fourteen. Oh, fifteen.
Oh.
So, alam mo ba size fifteen?
Oh.
Si Balingit na yun.
Oo nga.
Napakalaking tao na yun, mga guys.
Nandito na rin yun. Size fifteen meron na.
fifteen, mayroon na. Oh, siyempre. Si Balingit.
Oh, si Balingit.
Potter yun, o ano ba yun?
Oh. Ang size ng sapatos nun siguro.
O, Benji Paras.
Ano yun? Made to order na sapatos. Pero nandito na yung size na yun.
O, di ba? Anong size ni Jordan? O, short and size ni Jordan. So, ano ba yun?
<laughs> Nandito na rin. Ha?
O, dito na rin.
Oy, kasize ni Jordan kasi si Balingit.
Madam, madam, pwede natin mapapakita yung size fourteen o size fifteen?
<laughs>
Hindi na naniwala ate. Magkakasama pa lang tayo rito, hindi na naniwala.
Ala na.
Para bang niloloko kita eh.
Oh, ah. Oh.
O, o ito.
Oh, pinakita oh.
Anong size to, madam?
Oh, yeah.
O,
forty-eight yan eh.
Oh, four,
o forty-eight. Anong forty-eight?
Size thirty.
O, size thirteen pa lang to ha.
oh, size thirteen pa lang yan.
Pinagila pa lang yung size fourteen.
Oh, size thirteen.
Magantay ka. Uwi ka na ba?
Hindi pa.
O, hindi pa. Magantay. Ha, hinahanap pa ni madam ang size fourteen.
<laughs> Oh, yan oh.
Size
Ha? Size thirteen to.
Oh.
Ito.
forty-eight.
O, size thirteen to. Ito.
Oh.
O, size thirteen, forty-eight.
forty-eight.
O, kaya to.
Size thirteen, forty-eight ha.
Malaki na to. Isa, madam.
Namimili ha, siguraduhin niyo yung bag nyo, nasa harapan ha.
O, sige po.